Mga kalaban. Mga kalaban. Bye-bye! On the way sa S M kahit hindi naman ito yung destination. Say hi, Patrick!
Ano mo naman sila?
Hmm. S M. Ano masasabihin ko? Ah, ayaw nyo kasi ako tulungan niyo. Ako lang nag-aawa ko.
So guys, ngayon, so guys, ngayon, nasa loob kami na ng S M, naggagala kami.
Tingnan nyo. Ano ba? Ako lang, ako lang ba yung Oo.
Travel vlog. Wala po kami gagawin dito kundi maggala.
Magpapalamig lang. Wala kami bibilin. Window shopping.
A few moments later.
Sa pagbili, yung pagpasok namin sa bookstore. Nagbabayad na po si Jenny. ninety-one. Ano masasabi mo?
Persuade, ano daw ito ah? Persuasive ano ah?
Persuasive.
Uy, kanina pa ako. Expose na expose na ako ah.
Kanina pa rin kami expose, expose.
Para magpo-persuade lang kayo, parang ano lang kayo.
Wala naman kayo sinasabi.
Hinihikayat na pumunta dito. Ganun.
Tara na!
Hello guys.
So maganda po dito. Opo.
Pwede parang clip, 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 clip lang yung gagawin natin. Halimbawa, ang habang nandiyan sa escalator,
Ano? May sabihin ka?
akit tayo sa aesthetic na hagdan.
Opo, dito tayo aakyat para mas aesthetic.
Aakyat po tayo ngayon sa second ng S M.
Kahit na nakakangawit sa binte. Para mas aesthetic.
Ito ito. Sa likod.
Para mas aesthetic, of course.
Kung mahilig po kayo eh.
<laughs> Oh, take two, take two, take two. Dali na! Take two! I-promote mo. <laughs> I-promote nyo. So, yun po. Kung gusto niyo pong bumili ng possessive books, andito po lahat ng volumes.
Kung kayo po ay nag-Wattpad, kung kayo po ay nag-Wattpad at mahilig po kayo sa mga possessive series, andyan lang po yan sa ano, sa National Bookstore ng S M.
Ayan lang po. Opo. Ay! Eto lang po, oh. Ayan po. Ang dami po. Oh. Meron pang ganito. May B L. Ayan. What?
Taming the Way. Yung ba S T D?
Madami po yan, guys.
Opo, madami po kaso nga lang more than five hundred plus.
Sa mga katulad ko pong Wattpad.
<laughs>
Bilhin na po natin ito.
Dito lang po yan sa S M National Bookstore sa second floor po.
Opo, opo. Masarap po magbasa dito kasi may mga bukas na libro. Tama.
Gusto mo na kasi, uy!
<laughs> Patrick.
Tara, bye natin sa
<laughs> Yay!
So guys, ngayon po pumapasok ang elevator para S M.
Kunwari may persons with disability tayo.
Takot ka mo ako dyan. Feeling ko kasi lumalabas kaluluwa ko eh.
Uy, hindi. Ano lang mo to? Pero dito kayo. Ay, hindi kami kasama. Ay, ba?
Hindi sila Hindi naman. Lakad ba o ano? Majority vote, maglalakad.
Ha?
Ako lang mag-isa. So ako lang maglalakad.
Gagapan.
Ngayon sa plaza na ito, taas makay.
Sa plaza raw.
Plaza? Ha?
Tara. Naguy.
Nilakad na lang po namin papuntang Donya. Ayaw nila mag-tricycle. Ay, talaga ba? Sasakay pala sa plaza. So, misinformation ako.
A few inches later.
Sabi ni Angge, ano masasabi niyo?
Ano masasabi niyo dito? Balansa po.
Magandang araw, mga kabataan.
Times lang. So, ayun, nandito po kayo ngayon. Alright. Ayun, sabihin nyo na.
Nandito po kami ngayon sa Wetland Balanga,
Sa wait lang.
Cool lang dito.
Bataan.
Cool po.
Apo, malamig po.
Ano po?
Maganda po yung view.
Kanais-nais po yung amoy, ganun po.
Sa sobrang
Pati po yung view maganda.
Maganda pasyalan.
kanais-nais perfume. Natatawa ako.
Mga plastic.
Ang...
Intro lang eh. Inano anong ano.
Intro na ano. Ayusin.
Sa Wetland, Balanga City, Bataan. Ang Beach Forest Park na ito ay nagre-representa ng beach forest ecosystem na nagpo-provide ng relaxing recreation area and enlightening educational experience para mas ma-appreciate ang ecological biodiversity ng ating bansa. Dinededicate ito para kay Rodolfo Rudy de Mesa na naging advocate ng environment and tourism promotion nung siya ay nabubuhay pa.
Kaya yari lang namin sa may introduction. Eh, ganda oh.
Tatalo na ako dito.
Tara na! Ay, tara, mag-picture tayo. Picture mo ako. Game, mamaya mo na sila video.
Yung picture doon na sa kabila.
Oo. Tara, picture na tayo doon. Bakit? Tara na.
Panay kayo picture, vlog tayo eh.
Saan po? Picture na tayo, magbablog pa tayo.
Oh, kanina pa tayo nagpa-vlog.
Sa plaza po. Apo.
Nihingal na ako, gagi.
Doon tayo sa may dulo.
Ganda dito oh.
Doon tayo, picture tayo.
Yan, supportive kami ha.
Okay.
Yan, so supportive
Ah, okay na, okay na, okay na.
May daan pala dun eh, mga hayop kayo. May daan pala dun eh, oh.
Uy, iba yan.
Ay, ba ba yan?
<laughs> May daan daw ako.
Ano sa bag ko?
Ay, iba yan.
Hiningal ako.
Ay, ano siya, ano, yung candy.
Manami.
Tara na, ge.
Ayan ba yon?
Hmm, manami.
Manami. Ayun, oo.
Ganda guys! Pumunta kayo dito. Sobrang ganda, promise. Hindi kayo magsisisi.
Hmm, sising-sisi na nga ako eh.
Taka! Ganda ng vlog natin!
Papatahimikin ko muna bibig nito.
Ganda guys.
Hey, pati stick.
Tayo, landscape ha. One.
Oh, sa ano kayo? Martes.
<laughs> Nasaan yung buhay ah? <laughs>
Kala ko rin meron.
Oh, interview.
Ganda.
Bimbi!
Ah.
Mag-ingat ka, wala kami papalit sa'yo. Oo, oh, pwede yan, pwede yan.
Pang, pwede ito pang romantic spot.
Nilagang Bimbi. Hoy, Bimbi!
May sarili silang topic.
Nilagang bayawak.
Sabi namin magbablog kami.
Nang, nangingitlog yung partida.
Alin, sino? Si Joshua?
Aray ko! Gago, pag ako nawala dito.
Lulubog ka dyan, tanga.
Wala, pag, pag nawala si Jenny, ari ka. Pag ako talaga,
Uy, tama naman na.
may mag-ingat ka.
Bing okay. Go na na.
Kantahan nyo nga, kantahan nyo nga.
Tanananan.
Kantahan nyo.
Tanananan.
O, dali, picturean. Ryan, sige, diyan ka. Dito ka, Jessa.
Kaliwa pa, kaliwa.
Kaliwa, kanan to.
Ay, doon ka, Liana. Gaya mo si Joshua. Uy!
Patrick, ikaw nga. Ay, si Patrick.
Patrick, sige na.
Oy, makipag-participation.
Ah! Yan!
Yan!
Tangina.
Taas mo!
Sige!
Sige, dali na!
Superman, Superman. Ah, yeah!
Ganun. Yeah!
Eh!
Oy!
Kaya pag Patrick, sige, sige.
Yan pala yan pre, natutulak pala yun.
Mga anak, mga anak, harap kayo dito, dali. Pose! <laughs> Bata. Ay, hindi. Baka na pala to. Okay.
Lugi kay Joshua.
Sa'yo na mga bata. Tapos yung isa may sariling mundo. Patrick, masaya ba? <laughs>
Uy, gago.
Pag yan tumalsik doon.
Ah, sige, Ryan. Bumababa si Diyos ko.
Ako mababaw.
<laughs> O, dali. Tapos na po kami sa wetland. Tapos, kagagaling lang namin sa, sa ano, ayun sa Doña.
Doña Francisca.
Tapos, papunta na kami ngayon sa S M ba? S M, no?
Babalik po kami ngayong S M para maglibot palalo.
Opo, babalik po kami. Kuma- Kakain kami, kakain. Gutom.
Sila lang po yung kakain.
Saint Joseph. Saint Joseph.
Kalye Fried Chicken. <laughs> Nandito po kami ngayon sa plaza, sa plaza ng Balanga. Ito po, ayan. Pakita mo.
Kanina ko pa pinakita, oh.
Ba't ka nagalit eh? Pinopromote ko.
Ayaw ipakita eh. <laughs>
<laughs> Ina mo. Nasa Jollibee po kami, tapos umuwi na yung iba kasi wala lang, gusto na nilang umuwi. Tapos kami, kami ni Jenny, kakain kami, kakain. Gusto ko na umuwi.
Oras na, five five na.
Ayos yan, gusto ko na umuwi. Oh my God. Gugutom na ako.
Tagal ng order ko. Masarap. Sabi mo, Jenny. Sarap. Masarap. Iwan kami nung iba. Sayang, kakain sana kami lahat. Kaso wala na sila.
Alam mo, baka umupo yung lalaki dito. Sabi mo may away ko.
Hindi ah. Sa'yo binili ni, tapos sa akin na ano eh, naip ka.
Oh, tanungin mo lang, kuya, umupo ba kayo? Tanungin mo, ikaw ba? Hindi. Baka mamaya awayin ako ng babae.
<laughs> Nahihiya ka siya kasi kanina may nakaupo dito. Tapos sinabi sa kanya, pakibantayan niyo upuan kasi may pupuntahan yata. Tapos ayun, may nakita siya nakaupong lalaki. Tapos sasabihin niya sana sa lalaki, may nakaupo na doon. Tapos sabi niya sa akin, ako daw magsabi kasi nahihiya siya. Wala naman na. Oh. Safe ka na. Ng bahay. So, doon na nagtatapos ang vlog. Bye-bye!